Ayan. Parang may nangangamoy. Morning mga kapatid, para malaman mo na hinog na ang langka, nangangamoy. Ayan, medyo naamoy ko na dito. Hanapin lang natin kung alin dito. Ito mga kapatid, sakto yung nakuha natin yung nangangamoy. Yan na mismo yun, no? Ang ganda. Ayan. Di ba ang lambot? Diretso na natin yan doon. Medyo mabigat-bigat. Ang laki. Yan, oh. Ito talagang hinog sa puno. Yan, makikita nyo na, oh. Lambot.
<laughs> Hindi na kailangan pahinugin. Ayan mga kapatid, good morning. Ito, for today's video, nakanilalabag tayo ng hinog na langka. Ayan yung tanim ng biyanan ko mga kapatid. Oh. Napapakinabangan na po ngayon. Matagal na po yan kasi ang taas na. Oh. Lagpas bahay. Lagpas second floor pa. Ayan. Ayan ang produkto niya. Sinlaki ng boysen, no? Na timba. Tara, punta na tayo dun sa taas. Nay, hinog yung langka mo, Nay.
Hinog na yung isa?
Hinog na.
Ha?
Hinog na hinog na sa puno. 8 kilo mga kapatid.
Wow!
Ayan, 8 kilo. Ito ay langka. Wow, langka. <laughs> Ayan. That's all for today's video mga kapatid. Hinog na.